Kain na ikaw? Ha? Hmm, kain na ba Jingjing ko? Ayan, ngayon naman po ay magpapakain tayo ng ating mga Yobababs. Ito po si uh, Basha. Ayan. So, ito again, ang pinapakain lang po natin, pare-parehas lang. Ito ay sinabawan lang po natin gawa ng mga Yobabab sila. So, kung gusto nila yung may sabaw. Ito po ay fifty fifty ratio pa rin guys ha. Uh, Madre de Agua, dirak sa mais. And then meron po tayong uh, sinasamang molasses at asin. Ayan. Yan po, papakainin natin sila. Ito na. Are you hungry? <laughs> Are you hungry, Boy Jingjing? Hmm. Wait lang. Sika lang dyan, girl. Na. Guys, oh. Ito sariwa to guys, ha? Hindi na to piniferment. Pero mas maganda kung piniferment. Pero again, uh, naubusan tayo ng oras. Wala tayong oras mag-ferment. Kaya, fresh ang ganyan binibigay natin. Kasi dami natin alaga. Hindi na kaya. Mm. Ah, ah, ah. Mm. Yan. Diba? Ito naman po si Kimberly. Uh, Kimberly. Uh, wait na. Ito yung mga Muscovy duck natin ay waiting on the line. <laughs> Pila-pila lang ah. Pila-pila lang. Mahina kalaban. Isa lang po ang staff. <laughs> Ayan. Ano? So, masarap to guys kasi may molasses. Then asin. Mm. Kaya ito ay gustong-gusto nila talaga to. Oh, diba? Mm. Ito naman po si Trisha. Say hi, Trisha. Say hi, Trisha. Mm. Ayan. Yan po yung ating dalawang buntis. Ito, buntis. At saka ito si Basha, buntis. Ayan, mga buntis yan. Mm. Ayan, wait lang. Huwag mong ano. Akala ko nilayo mo eh. Oh. Yan. Hop. Siyempre, ang ating bida, si Kanor. Mm. Ating bidang-bidang si Kanor. Ito po yung ating pure native na barako, si Kanor. Yan. Wait lang, Kanor. Wait lang, brother. Kukunin natin yung pakainan. Hmm. Oy. Baba mo na dyan, baba. Baba mo na. Baba mo na doon. Hmm. Wait lang kayo. Kakain din kayo.
Wait lang kayo, hindi kayo mawawalan at hindi rin kayo magkakaroon. <laughs> Joke lang. Ayan. Kanor. Mm-hmm. Ito. Si Kanor. Ayan o. Up. Then, babalik tayo. Ayan, para evenly distributed. Ganun po tayo. Ito yung hating, hati-hating kapatid sila. Mm. Ayan o. Diba? Sarap tignan guys oh. Ang sarap pa. Uh, sarap ng kain nila. Oh. Yan lang. Hindi natin kailangan gumastos ng malaki sa pakain. At ito guys, kung po sa hindi nakakaalam ha, yung Madre de Agua po ay nakapagpapagatas yan. Yan, so the best po yan sa mga inahin. So may mga nagtatanong po kasi sa akin kung po pwede daw po ba ang Madre de Agua sa mga buntis na baboy. Abay, pwedeng pwede po. Lalo-lalo na kung malapit na po manganak yung baboy dahil po nakapagpapagatas po yan. Ginagamit nga po sa kalabaw yan, sa, sa kambing na pampagatas. Itong Madre de Agua. Hmm. Oh, basta ka agad. Walastik talaga oh. Talaga rin namang very good and very good ang uh, Basha ko. Ito si Basha guys oh. Nakakita niyo yung katawan niya no. Oh. Nakakita niyo naman katawan niya ni Basha. Yan lang po kinakain nila, oh, di ba? Hmm. Gusto mo na to. Sa kanya na to kasi ano na yan, eh, pantay-pantay po yan eh. Si Kanor kasi maliit na si Kanor. Kaya uh, mas maliit ang rasyon niya. Ito kasi malalaki pa mga to. Hmm. Kaya syempre, mas malaki ang kanilang rasyon. Hmm, teka. Oo, uh, uh. Hati pa kayo ni ano dyan. Hati kayo ni... Kaya hati po sila Tricia. Sila, silang dalawa kasi yung pinakamalalaki. Kaya mas malaki po ang rasyon nila. Yan. Ito naman po ay base po sa obserbasyon ko ah. Kaya po mas malaki ang rasyon nila kasi tinitignan ko po kung sino sa kanila ang malakas kumain, kung sino ang nakakaubos, at kung sino ang may mga natitira. Kaya po, hindi po pantay-pantay ang aking rasyon sa kanila. Ito po si Kanor, yan, sakto lang po sa kanya yan. Minsan hindi pa niya nauubos yan. Kaya naman po, uh, isang tabo lang sa kanya malaki. Ayan. Pagka sinobrahan po kasi natin, sas- nasasayang, hindi niya kinakain at uh, itinataob lang. So yun, dapat po alam nyo yung capacity ng alaga nyo para po hindi po nasasayang yung pakain. So itong dalawa na to, si Trisha nga at saka si Basha, ito po kasi yung talagang malalaki at malalakas kumain. Kaya mas marami ang kanilang rasyon. Hmm.
Ayan o. Nakita nyo yung katawan yung dalawa na yan. Oh, ito. Likod pa lang guys. Oh. Oh, likod pa lang. Mm. Nakita nyo yung likod niyan. Oh. Diba? And ito si Kimberly ay lumalaki na rin, oh. Oh guys, oh. Bumibilog na rin, oh. Ito po mas bata sa kanila. Mas bata, mas nahuli ko pong inakuha ito. Kaya mas maliit siya, mas bata. Pero nakita nyo yung katawan guys, oh. Bumibilog na. Dahil lamang po yan sa ating pakain na darak sa mais, Madre de Agua, molasses at asin. So yan, yun po lagi ko pinopromote. Bakit po? Baka sabihin ng iba nakukulitan na sa akin. Eh, molasses ka na molasses, uh, darak sa mais ka na darak sa mais. Ako naman po kasi ay ibinabahagi ko po sa inyo yung aking mga ginagawa dito. Na sa nakikita ko naman ay maganda po ang kinalalabasan. Diba? So bakit po natin kailangan gumastos ng malaki? Kung po pwede naman po tayong gumamit ng mga resources, resources na available sa ating kapaligiran or po pwede po nating itanim sa ating kapaligiran. So ito nga po, yung sa akin, nakita nyo naman, oh, puro Madre de Agua po yan. Ayan, so maliit lang po yung ating mga kulungan at uh, naka-allocate po lahat sa ating mga pananim na Madre de Agua. Ayan, sorry kung, ayan, yan, maaraw kasi. Hmm. Puro taniman po ng Madre de Agua yan. At, and ito, wala po tayong kaproblema-problema. Mamimitas lamang po tayo. Meron tayong uh, motorized chopper sa bahay. Ang binibili lang po natin ay molasses, asin, at darak sa mais. Doon po sa hindi nakakaalam, ang darak sa mais ay twenty-one pesos per kilo lang. Diba? So ito po, kada pakainan ay gumagamit po tayo sa kanila ng isa't kalahating kilo ng darak sa mais. So biruin nyo, isa't kalahating kilong darak sa mais para sa apat na to. O, para sa apat na sa kanila na yan, lahat. Mm. Sa ating mga baboy. Ayan. O, diba? Mm. Ito talaga. Mm. Napakalapad, oh. Guys, napakalapad ng katawan. At ito po dalawa, malapit na yung mga anak, ha. Yan, malapit na mga anak yan. Uh, hindi ko lang nakita pa yung records ko, pero sa aking tansya ay nasa last week ng February siguro sila mga anak. Mm. Diba? So parang naka-feeds guys, kung titignan nyo, para silang naka-commercial feeds sa katawan nilang ganyan. Pero ayan lang po, pinapakita ko po sa inyo ha. Darak sa mais at uh, Madre de Agua lang po yan. O pwede po kayong gumamit ng iba kung wala po kayong Madre de Agua, uh, asola, uh, water spinach or kangkong. Yan. Yun po kasi yung mga ilan sa mga high protein na halaman na alam ko. Yan. Po, pwede rin po kayong gumawa kasi may mga nagtatanong po sa akin yung ubod ng saging. Po, pwede rin po. Kaya lang kasi ang ubod po ng saging is more on fiber lang. Wala po siya masyadong protina.
Ang uh, goal po kasi, kung kayo po ay gagamit ng alternatibong pakain, dapat po ito po ay mayaman sa protina. Para po uh, hindi mo hindi po mamayat ang inyong mga alaga. Kasi pagka kulang po sa protina ang inyong pakain, diyan po namamayat ang ating mga alaga. Not unless susuplementuhan nyo po ng uh, ibang source ng protina. Like kung gagamit po kayo ng commercial feeds, hahalo nyo sa ubod ng saging, yun po pwede masus ma mapupunan niya yung uh, protein uh, requirements na inyong mga alaga. Ayan. Pero uh, maganda rin pong ubod ng saging ha, maganda rin po yan. Maganda rin pong ihalo yan sa pakain ng inyong mga alaga. Pero ang sinasabi ko lang po, importante po ang protina sa ating mga baboy. Uh, mapalakihin man yan or inahin katulad nito mga to, ay importante po yan. Oh. Lick my hand. Lick my hand. <laughs> Ayan. Si Basha. Hmm, tapos na. Ubusin mo, simutin mo yun. Mm-hmm. Simutin mo. Dali. Ayan. Simutin mo yan. Meron pa yan. Hmm. Ayan, si Basha guys. Oh. And shout out kay Ma'am Gina O M from U S. Ma'am, ito na po yung mga baboy natin. Oh. Ah, lakas ng hangin. Oh. Ah, lakas ng hangin guys. Kaya ito sila hindi naliligo ngayon guys. Walang ligo-ligo ngayon. Linis lang ng kulungan. Kasi napakahangin ng kapaligiran. Malamig ang simoy ng hangin. Kaya hindi po tayo nagpapaligo ng mga baboy ngayon. Ayan oh. Ayan again yan. Shout out kay Ma'am Gina. Hello ma'am. Ayan oh. Gaganda na nila ma'am oh. Oh. Ito si Kimberly. Hmm. Ito yung uh, huling kinuha natin. Oh. Lalaki na. Ang ganda na nakatawan. Bilog na bilog na. Oh. Ba? Bilog na bilog na. At uh, ito ilang araw nang hindi naliligo kasi nga ano mahangin. Kaya hindi natin na papaliguan. Hmm. Ito talaga oh, nakita niyo. Nakita niyo yung shoulder niyan guys oh. Oh. Shoulder. Oh. Ito kasi ay may mga lahi pong ano, ber, uh, Berkative po kasi ito kaya kung mapapansin niyo iba po ang katawan nila sa native talaga na pure. Talagang ano, massive ang katawan nila. Iba po talaga yung Berkative guys. Maganda ang Berkative. Yan. Maganda talaga ang Berkative. Pagka maayos na ang lahat at uh, hopefully may bakuna na sa A S F. Plano ko po talaga mag-mass produce nito ng mga ganitong klaseng ano, native na baboy. Berkative, ang gaganda. Talagang ano, suwabing-suwabing panlitsyon nito mga to, yung mga anak nila. Malaman. O, compare nyo po sa native natin, oh. Si Kanor, ito po ay pure native. Yan, shoutout kay uh, Sir Rick Salvador ng Rancho de Salvador. Yan, sa kanya ko po nabili ito. Ito po ay pure native. Si Kanor. Hmm, kung nakita nyo, mas manipis ang kanyang katawan compared dun sa mga inahin natin kasi siya po ay pure native. Hmm.
And ito parang ano eh, kung titignan mo parang baboy ramo siya. Ito ano na to ha? Bumubulog na yan guys. Nabulugan yan si Basha at si Trisha. Pero ganyan pa rin siya kaliit. So talagang ano, pure na pure na native. Parang ano nga eh, napakataas po ng pagkababoy ramo niya eh. Kung, kung uh, pag tumaas po yung kanyang mga balahibong ito, ayan oh. Mm. Ayan guys oh. Pataasin natin oh. Pataasin natin mga balahibo ni Kanor. Diba? Pataasin natin, ayan oh. Mm. Kita niyo ba? Can you see it? Oh, diba? Parang ano, baboy ramo guys. Mm, si Kanor. Ito, alagaan ko talaga ng ano to. Maganda to pagka tumanda na. Kaya mas maganda pa kay George to guys pagka tumanda na, nagkagulang, gumulang na siya. Nakikita ko mas maganda kay George ito. Saka sobrang agresibo, grabe. Napakalakas bumulog. Hot na hot ba? <laughs> Yeah. Yan na. Mm. Ubos na. Ubos na? Ubos na? Mm, kasi na, simutin mo yan. Oh, ito. Oh, yun ang sinasabi ko. So, sakto-sakto lang guys, oh, yung kanilang uh, kinakain, yung ating ibinigay. Yun lang talaga yung capacity nila. Ito nga si Kanor, eh, medyo alanganin pa ako rito. Mukhang hindi mauubos ni Kanor. Ah, hindi, ubos din. Hmm. Yan, pero pagka sinobrahan natin yan, ay magtitira yan. Maano kasi siya, maliit ang kanyang bodega. Pero itong dalawan to, oh, diba? Lalakas ang, ang lalaki ng bodega niya mga yan. Hmm. Ano, Kim? Ubusin mo yan, Kim. Oh, sabi ko na eh. Yung sinasabi ko eh. Ubusin mo yan. Pero konti na lang naman. More on the rock yung naititira nila eh. Gustong-gusto talaga nila yung ano guys, yung Madre de Agua talaga. More on the rock ang naititira nila lagi. Hmm. Eh, lalo-lalo na to. Oh, nakita niyo naman, ubos na ubos. Diba? Okay, so alright. Hmm. Ayan guys, so yan pong ating update sa ating mga Yobababs. At uh, so far, so far so good, looking good. Ayan oh. Nakita niyo naman mga katawan yan. Hmm. Diba? So ito. Uh, pag ito po ay nag-anak na uli. Yan, simula na makaka makakabuelo-buelo na tayo uli. At uh, sana naman ay wag na, wag na magkaroon ng problema. Yan. Po. Ayan, one last look bago tayo magpaalam. Hmm. Ito, si Trisha. Oh, ubos na rin, oh. Diba? Nagkwento lang ako ng konti, ay naubos na nila. Hmm, si Kanor. Oh, very good talaga.
Ayan. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. So ito pong ating update sa ating mga Yobababs. Ayan, again, Ma'am Gina. Uh, shout out po sa inyo. Ingat kayo dyan. Yeah, Ma'am Gina O M from U S. Ayan po. Hmm. Ayan. Ayan, so maraming salamat. Thank you for watching. Amazing na buhay. Bye-bye.